Hello guys, unbox natin tong ating bagong Wi-Fi camera. Tapo. So, ang binili ko ay may kasama ng SD card na 64 GB. Kaya umabot to ng 1,000 plus. Yung walang SD card nasa 600 plus lang. So, nag-avail na rin ako na may SD card. Ayan. So, ang ganda nito kasi andito yung mga features niya. Oh. Person detection, night vision, two-way audio, baby crying. Halimbawa may anak kayo, tapos nasa labas kayo, pag nag-cry-cry, di ano nyo agad, oh. Ano, so, ano nyo na lang, check it out nyo na lang. Andyan lang sa basket. So, ito na yung kinuha ko kasi malinaw tong CCTV na ito. Wait lang, hindi ko mabuksan. Ang nagustuhan ko pa dito kasi hindi mo na kailangan i-wall mount. Kahit ipatong mo na lang. Katulad nitong aking nasira ng CCTV, nakapatong lang yan dyan. So, dyan ko din siya ilalagay pag na-install ko na. So, mayroon naman tayo ditong instruction. Basa-basahin na lang natin. Madali lang naman. I-scan lang to. Tapos install. So, i-ano na natin sa ating cellphone. So, kahit natutulog tayo, pag chinek natin dito sa ating tindahan, makikita natin. Kasi yung aking ano nga, na CCTV na yung in-install na may receiver tsaka monitor, eh, hindi naman yan naka-wifi. So, pag nasa labas ako, hindi ko nakikita. Tsaka hindi siya naro-rotate-rotate. So, kaya bumili ako nitong tapo na ito. Ito siya. Oh. Ayan. O, diba? Kahit ipatong lang. Ganda. Pero kung gusto nyo naman, eh, ano, may kasama naman siyang to. Tsaka yung kanyang saksakan. Okay? Tapos dito ata nakalagay yung SD card. Hanapin ko pa. Saan ba banda? Here. Dito ata yun sa ilalim eh. Ayan. Ayan oh. Ayan. Okay. Alright. So, i-ano ko muna, ayusin ko muna at i-install ko tapos balikan ko kayo. Guys, in-insert ko na yung SD card dito. Ayun, isasaksak ko muna siya. Ang gusto ko din dito kasi ang haba ng kanyang saksakan, no? Oh, ang haba niya. So, itatry ko muna dito. Tapos, gagamitin ko yung cellphone para mag-scan ito sa TP-Link na to para magamit na natin sa cellphone. Okay, wait lang.
Gusto nyo picturean ganyan,
Ayan na nga guys, na-install na natin yung ating ano. Wait lang kasi naririnig ako. Microphone not available. <clears throat> Ayan na nga guys, hello. Ang linaw ko 'no? Ayan. Ang galing, 'di ba? So, explore niyo lang, sundan niyo lang step by step kung paano mag-install basta kaya niyo na 'yan. Ayan siya, paliitin natin para magamit natin ito yung pag-adjust, 'yan. Pero naano ko lang yung mga viewpoint ko, halimbawa diyan, dito, 'yan. Ang galing, ang linaw niya kahit gabi na, oo. Talagang umiikot hanggang dun sa yan oh. Oh. Oh, 'yan hanggang dun sa pinto namin, 'di ba? Pwede mag-talk o mag-alarm o i-ano-ano niyo na lang o gusto niyo picturan ganyan, i-record, mag-ano, ayan pala i-off muna natin yung microphone. Pwede pala siya i-off, gano'n. 'Yan. Tapos pwede pa mag-call, kung tatawag ka, oh, ayan, tap to call. 'Di ba ang galing? Ayan na guys, na-install na natin at napwesto na natin ang ating Tapo Wi-Fi camera, CCTV dito sa ating tindahan. Ayan. Galing.